Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panalangin sa Mahal na Birhen ng Santissimo Rosario, Patrona ng Bayan ng Montalban. O masintahing Ina ng Santissimo Rosario, Rosang Bulaklak na umusbong sa kaparangan ng bayan ng Montalban, niloob ng Espiritu Santo at ng Panginoon na maging talang tagapatnubay sa aming payak na pamayanan, simula pa sa aming mga ninuno, nang ikaw ay ipagkaloob sa bayan ng Montalban ng di nakilalang mag-asawa na instrumento ng Diyos upang kami ay pamunuan sa panahon na kami ay nababagabag, nagdarahop at walang pag-asa. Nagpapasalamat kami sa Ama sa pagkakaloob niya sa iyo upang maging reyna at ina ng aming tahanan at pamayanan. O mahabaging Birhen ng Kabanal-banalang Rosaryo, patuloy mo kaming ampunin sa iyong busilak na puso. Tanglawan sa aming pang-araw-araw na pamumuhay. Ito